Ano? Oh! Grabe! Heart!
May huli, may huli, may huli yan.
May huli, huli!
May...
Na-slide ako, idol.
Ha? May huli yan.
May huli oh! Ang dami!
Meron, meron, meron.
Hello, hello po mga idol kay Brenda Isla.
Okay, hila, hila mo! Hila!
Labay, ang dami bay. Matangay ka ng isda bay.
Grabe, dami pa rin oh!
Matangay ka ng isda ha.
Woo!
Hilahin mo maigi ba?
Laki oh!
Malakas talaga yan.
Okay, hila mo! Hila mo!
Just pop up mga master.
Oh, grabe! Dami pa rin oh!
As sasamba ako ngayon. Bye, ingat kayo. Ayan, Kate Mercury, maraming salamat Kate ha, sa
Tingnan mo. Ano mga idol?
Oh!
pagbisita sa ating live.
Grabe, dami pa rin!
Madami pa rin, idol.
Oh!
Ang dami mong huli bay ah.
Galing. Oh.
Ang galing oh!
Ang dami mong huli bay. Ang galing-galing mo.
Maliliit na.
Galing pa rin! Huli pa rin!
Ang dami mo ba yung huli bay ah?
Oh, dami oy!
Ang galing.
Madami pa rin, idol.
First, first time.
Kahit
First time, daming huli.
magaling kasi magturo eh. Kaso, ba, kuhan pa.
Hindi pa bilog no?
Partida pa yan, nakaubo pa.
Hmm.
Mahirapan siya magtakbo mga idol eh, kasi maluwag yung ano niya.
Nakahubo. Ma, makuan eh. Ma, kuan yung suot-suotan niya eh. Mahubuan siya eh.
Mahubo siya.
Lalaki yan bay. Ang mga nahuli mo bay ah. Ay, may kuan pa bay. May igat yan. Kahoy bay. Tanggalin mo yan. Yan, yan.
Ito, kailangan to tatanggalin kasi nakakasira to ng ano eh.
Ano mga idol oh.
Makasira yan ng lambat. Magkababayan pala sila ni Daniel Vlog. Malapit din kami sa Tagbilaran, Bohol, Idol.
Oh, tingnan nyo.
Yan, taga-Panglao yan siya no. Si Pawee Taylor.
Ay, Panglao, Panglao pala to.
Panglao.
Panglao.
Dito lang muna natin ilagay.
Hmm, dyan lang muna.
Dito lang muna, idol. Dito lang muna.
Hmm. Ayan, salamat po Ma'am Medyo sa papuso natin dyan, mga kaibigan. Hmm? Wala, dami talaga. Diyan muna ba ilagay? Yan, yan. Just sharing mga master, ingat kayo lahat. Ayan, mara maraming salamat po Madam Marilo Gaano. Thank you very much. Ano ba? Meron, meron pa?
Okay na, okay na.
Mga idol.
Hmm, meron pa.